Ang Unggoy at ang Buwaya. Noong unang panahon, sa gitna ng isang masukal na gubat, may isang malaking ilog. Sa ilog na yon, nakatira ang matandang buwaya. Hindi na siya nakakahuli ng hayop na makakain dahil mahina na siya. Isang araw, nagutom ang buwaya at naisip niya sa kanyang sarili na,
Ang hirap talaga manghuli ng pagkain sa lupa. Kailangan kong subukang makahuli ng isda sa ilog. Nagugutom na ako!
at nang subukan niyang hulihin ang isda, mabilis na nakatakas ang isda mula sa kanya. Pagod na siya at nanghihina, kaya nagpasya siyang magpahinga muna sa ilalim ng puno sa may tabing ilog. Isang unggoy ang nakaupo sa sanga ng puno na iyon habang kumakain ng ubas. Nakita ng buwaya ang unggoy at tinanong niya ito.
Kaibigang Unggoy, anong kinakain mo? Maaari mo ba akong mabigyan kahit kaunti niyan? Gutom na gutom na ako!
Ubas ang tawag dito! At napakatamis nila! Ito, kainin mo to!
Yum, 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 yum. Oo nga! Napakatamis nga ng lasa nila. Wow! Isa kang tagapagligtas! Nagugutom na kasi ako at tinulungan mo ako. Napakabait mo. Habang buhay ako magpapasalamat kung magiging magkaibigan tayo. Natutuwa ako at ako ay tinulungan mo. Maraming salamat sa iyo, bago kong kaibigan.
Oo naman, bakit hindi? Magkaibigan na tayo ngayon. Kung nakakaramdam ka ng gutom, pwede ka namang pumunta rito lagi at ibibigay ko sa iyo ang pinakamasarap na ubas na aking makikita.
Simula noon, lagi nang pumupunta ang buwaya sa puno at binibigyan naman siya ng unggoy ng mga ubas. Lagi rin siyang masaya kapag sila'y magkasama. Sa ganitong paraan, naging matalik na magkaibigan sila. Minsan, pumupunta ang buwaya upang makipaglaro sa tabi ng puno at minsan, umuupo ang unggoy sa likod ng buwaya upang makapaglibot sila sa ilog.
Ah, kaibigang Unggoy, may sasabihin sana ako sa iyo. Gusto ng aking asawa na humingi ng mga ubas. Makinig ka sa akin, kaibigan. Pakiusap, maaari mo akong bigyan. Nga, iuwi ko nga ang mga yon.
Oo naman, kukunin ko rin yun ngayon na.
Masayang-masayang kinuha ng unggoy ang mga ubas at ibinigay ito sa buwaya. Pagkatapos, dinala ito ng buwaya sa kanyang asawa na nakatira sa napakalayong kabilang panig pa ng ilog.
Mahal ko! Tignan mo kung ano itong dala ko para sa iyo. Mga matatamis na ubas. Mahal, bigay ito ng aking kaibigang unggoy.
Naku naman, mahal ko. Napakatamis naman ng mga ubas na ito. Pero mahal kong asawa, hanggang kailan ka ba mabubuhay sa ubas? Isipin mo, kapag sobrang tamis ng mga ubas na ito, kinakain ito araw-araw ng unggoy. Gaano kaya siya katamis? Sigurado akong napakasarap niyang kainin.
Oo, oo, napakabuti nga niya. Alam mo ba, kinakain niya nga ito at binibigyan niya pa ako. <laughs> Haha!
Alam mo ba, sa totoo lang, ang iniisip ko, gaano kaya katamis ang puso niya at di pa ako nakakakain ulit ng karne sa mahabang panahon. Pwede mo bang kunin ang puso niya?
Nang marinig ito ng buwaya, nagsimula siyang mag-isip ng malalim at sinabi sa kanyang asawa na,
Oh, paano ko gagawin iyon? Kaibigan ko ang unggoy. Hindi ko magagawang sirain ang tiwala niya. Kapag ibinigay ko sa iyo ang puso niya, mamamatay siya. Pinakain niya ako nung nagutom ako. Tapos gusto mong patayin ko siya ngayon? Hindi ko kayang gawin ang pinapagawa mo.
Ha? Wala akong pakialam sa mga sinasabi mo! Gusto ko ang puso ng unggoy na iyon! Dali! At kunin mo iyon para sa akin! Kung hindi, magpapakamatay na lang ako!
nakikinig sa kanyang asawa, kawawang buwaya, pakiramdam niya wala siyang magawa. Malungkot man, nagpunta siya sa unggoy para kumbinsihin siya na sumama sa kanilang bahay para sa asawa.
Kaibigang unggoy, kaibigang tuwang-tuwa ang asawa ko sa mga inuwi kong ubas. Kaya iniimbitahan ka niya sa aming bahay. Halika, pumunta tayo sa bahay ko. Mananghalian tayo ron. Sige na, sumama ka na sa akin.
Ang bait naman niya. Tara na!
Pumayag ang unggoy na sumama sa buwaya at umalis na ang magkaibigan. Masaya silang naglakbay. Habang naglalakbay, tinanong ng unggoy ang buwaya.
Kaibigan, ano inihandang tanghalian ng asawa mo para sa atin?
Kaibigang unggoy, mahilig ka sa saging, hindi ba? Kaya naman maghahanda siya ng sariwang banana bread at masarap na cookies para lang sa'yo, kaibigang unggoy.
Ah, nakakatuwa naman. Parang magkakaroon ng pigi ngayon.
Oh, oh, naglalaway na tuloy ako.
Nang makita ng buwaya kung gaano kasabik ang kaibigan, kaya naisip niyang dapat malaman ng unggoy ang tunay na balak ng kanyang asawa.
Kawawang unggoy. Nangangarap siya ng masarap na piging. Pero hindi niya alam na siya pala ang gustong ihain ng asawa ko para sa tanghalian. Alam ko na ang gagawin ko. Sasabihin ko sa kanya ang totoo. Oh, kaibigan kong unggoy, may sasabihin ako sa'yo. Kaibigang unggoy, gusto ng asawa kong kainin ang puso mo. Patawarin mo ako. Kapag hindi ko ibinigay ang gusto niya, magpapakamatay siya. Hindi ko gustong gawin ito sa'yo, pero wala akong magagawa. Patawarin mo ako.
Nang marinig ang sinabi ng buwaya, nag-isip ng paraan ang unggoy. Buti na lamang at matalino ito.
Ah, ganun ba? Oo naman, bakit hindi? Kaibigan Buwaya, bakit hindi mo agad sinabi sa akin? Ah, nakakatuwa naman. Tinatago naming mga unggoy ang puso namin sa puno. Kailangan nating bumalik ngayon sa puno para kunin ang puso ko. Halika, bumalik muna tayo.
Oh, ay nako, napaka-ignorante ko talaga. Napalayo patuloy ang biyahe natin pabalik. Tara na, bumalik tayo para kunin ang puso mo. Baka yung puso ko pa ang kainin ng asawa ko kapag dumating tayo ng hindi dala ang puso mo, ha?
Lumangoy pabalik ang buwaya sa puno ng unggoy. Pagdating nila sa puno, agad tumalon ang unggoy at umakyat sa taas ng puno at sinabi sa buwaya,
Uto-utong buwaya! <laughs> Meron bang nabubuhay na wala sa loob ng katawan ng kanilang puso? Tinulungan kita dahil kaibigan kita. Binigyan kita ng maraming pagkain. Tapos, ito ang isusukli mo sa akin? Traidor ka talaga! Traidor ka! Mula ngayon, hindi ka na makakakuha ng ubas at lalong hindi ang puso ko!
Ginamit ng unggoy ang kanyang talino at talas ng isip para maligtas ang buhay niya at ang hangal na buwaya naman dahil sa kanyang ginawa nawala ng masarap na pagkain at kaibigan.
Mga bata, nagustuhan niyo ba yung kwento?
Sino sa inyo makakapagsabi kung anong aral ang napulot dito?
Hmm, ah, uh, hindi ko alam eh.
Ah, ako din! Hindi ko alam.
Walang problema! Ito ang aral na napulot natin sa kwento. Sa oras ng panganib at problema, hindi dapat tayo matakot. Sa halip, dapat maging matalas ang ating isip tulad ng unggoy. At sa kahit kailan, huwag natin ipagkanalo ang tiwala ng ibang tao sa atin. Kung hindi, baka mawala pa sa atin ang lahat tulad na lamang ng sa buwaya.